Ito yung pinakamaliit na matuturing kong riding gear kung saan ang laki ng pagsisisi ko. Kung bakit di ko to nalaman, di ko siya nagamit nung nagsisimula pa lang akong magkahilig mag-ride. By the way, sa mga di nakakaalam, earplugs po to para sa tenga. Makakatulong kasi sana to para hindi ako magkaroon ng ear ringing or tinnitus. Yung parang beeping sound na naririnig ko na ngayon 24/7. Ang pagmumotor kasi nakakabingi, nakakasira ng pandinig. Kahit na di maingay yung motor mo kasi ang wind noise or yung hangin na pumapasok sa atin or naririnig natin habang tumatakbo tayo, yun yung nakaka-damage ng ating mga pandinig. Kasi kapag yung takbuhan natin mabilisan na at pumapalo yung wind noise ng around 85 dB or decibels and above, tapos na-expose tayo sa ganong ingay ng around 15 minutes pataas, nakaka-apekto na yon sa ating pandinig. How much more kung long ride? Sabihin na natin, 2 oras, 3 oras, nagmumotor ka. So anyway, kung gusto nyo ng detalyadong video patungkol dito sa earplugs, meron akong ginawang video patungkol dito. Check nyo na lang sa channel ko. Now, halos lahat ng mga riding gears na ibabahagi ko ngayon, ito yung mga bagay-bagay na 99% of the time ginagamit ko talaga, lalong-lalo na pag long ride. Ganun sila ka-importante sa akin na hindi ko sila maiwan-iwan. Mostly dito, relatively affordable. Saka practical. Magagamit siya either for safety reason, convenience, o kaya napapabilis niya yung mga biyahe ko. Now, speaking of practical or affordable kanina, ito nga palang earplugs na gamit ko, 100 plus pesos lang nabili ko. Nasa Lazada. Although may mga mahal dito, pero ito lang yung binili ko. It gets the job done naman. Anyway, yung pangalawang riding gear, syempre ang helmet. Bale, ito yung helmet na gamit ko. Ang hjc cs 15. Saka yung isa sa likod is hjc cs 15 din yan. Ito yung napili ko kasi yun nga, yung nasabi ko sa review ko, kung nakita nyo, sulit na sulit siya para sa akin. Bukod sa abot, kaya ko siya, maybe around 3,900 pesos kung di ako nagkakamali yung bili ko nito. Maganda ang fit niya sa ulo ko. Komportable siya pero not to the point na maluwag. Snug fit siya, saka kung safety yung pinag-uusapan, meron siyang DOT, ECE 2205, saka sharp rating na 4 out of 5. Kaya nga, meron akong dalawa nito. Ito, double D-ring version, yung nauna, quick release version. Alam na siguro natin yan na superior yung double D-ring version kumpara sa quick release na locking mechanism. Pero yun nga lang, medyo mahirap siyang ikabit at tanggalin kumpara sa quick release version. Pero yung advantage niya, in case of impact, hindi ito basta-bastang kakalas. By the way, lahat ng mga bagay na ibabahagi ko ngayon, ilalagay ko yung link sa baba para sa mga interesado dyan. Now, yung pangatlo is balaclava. Well, hindi ito yung pinakamahal, hindi ito yung pinakamagandang balaclava na makikita nyo, pero isa to sa pinaka-affordable na riding gear na ginagamit ko. 90 pesos lang yung bili ko nito. So far, it serves the purpose naman. Lalong-lalo na ako na pawisin na tao. Nakakatulong to para maiwasan na mangamoy or madaling mangamoy yung helmet ko. Alam naman natin yan na mga riders, lalong-lalo na kung mainit yung panahon. Well, nakakabit din sa helmet ko, obviously, itong action camera. Actually, since 2015, bumili talaga ako ng action camera. Tuwing nagmumotor ako, meron akong gamit na action camera. Hindi dahil nagmo-motovlog ako noon, pero ang purpose ko noon is for documentation at syempre for security reason. Sa biyahe natin, baka ma-involve tayo sa isang road rage, sa isang aksidente, wag naman sana. At least kung nasa lugar tayo, may pinanghahawakan tayong video. Now, itong nakakabit sa helmet ko ngayon ay ang Insta360 Ace Pro. Ito yung pinaka-latest ng Insta360. Now, yung isang helmet ko naman, Insta360 One R yung nakakabit. Siyempre, nasa larangan na tayo ngayon ng motovlogging, hindi lang for security reason, kundi sa mga content ko na rin. Now, sa mga interesado dyan, tignan nyo na lang yung review ko, detalyadong review ko patungkol dito sa Insta360 Ace Pro. Now, isang game changer pagdating sa pagmumotor ko, itong intercom. Napakalaking bagay nito pagdating sa convenience, safety, entertainment. Isali mo pa dyan yung sinabi ko kanina na minsan may mga bagay na nagpapabilis din sa biyahe ko. Isa to sa nagpapabilis sa biyahe ko. Well, itong hawak-hawak ko ngayon ay ang freedconn FX. Dahil dito, nakakapag-usap kami ng mga kaibigan kong rider habang nagmumotor kami. Given na meron din silang freedconn intercom o kaya ibang brand ng intercom. As long as nag-a-allow din yon na mag-connect sa ibang brand. Pwede din itong magamit para makipag-usap tayo sa mga tumatawag sa cellphone natin. O kaya naman gusto mong marinig yung mga paborito mong kanta o kaya yung instruction ng navigation app habang nagmumotor. Now, mahigit na isang taon na rin pala akong gumagamit ng intercom. Yung pinakamalaking tulong nito in my part, yung panahon na naglalakad or nagpa-process ako ng mga papeles ng nanay ko nung namatay siya. Kasi mayat maya bumabiyahe ako, may mga tumatawag sa akin, may tinatawagan ako. At yun nga, hindi na ako kailangang huminto pa para marinig or makipag-usap sa mga tumatawag sa akin. Tsaka syempre iba yung saya kapag nagra-rides kayo, mga kapwa rider mo, mga kaibigan mo, tapos nag-uusap kayo habang nagmumotor. Now, meron din akong detalyadong review patungkol dito. Tingnan nyo na lang sa channel ko. Na yung pang-anim na riding gear, related dito sa intercom at related din sa action camera. Bale, ito yung tinutukoy ko, freedconn R3. Intercom na merong camera. Merong isang version nito, yung R1 Pro. Bale, na-review ko na rin yon kung gusto niyo tingnan. Pero ito yung pinaka-latest, freedconn R3. So most of the time, gusto ko lang ng camera na magsisilbing dashcam sa biyahe ko. At least meron din akong intercom. Saka di hamak na mas mura to kung ikukumpara natin kung bibili pa tayo ng standalone na intercom saka standalone na action camera. Kasi ito around 4,500 pesos to. Itong Insta360 Ace Pro naman nasa 26,000 pesos. Ito naman 8,000 pesos lang, meron ka ng intercom, meron ka pang camera. Saka makunat yung battery nito. Wala pa akong review nito pero abangan nyo. So kung medyo tight ka sa budget, ito yung recommended ko, around 8,000 pesos or yung R1 Pro around 5,500 pesos kung di ako nagkakamali. Now itong susunod na riding gear na ibabahagi ko, ito yung isa sa mga nagbibigay ng peace of mind ko habang nagmumotor ako. Para sa akin, di kumpleto yung ride ko, yung pagmumotor ko kung wala ako nito. Bale, ito yung tinutukoy ko. Itong riding jacket ko, Aussie Racing or Oz Racing riding jacket. Ito yung nakikita nyo sa banner ng page ko. Ito yung nakikita nyo sa mga rides ko. Dito sa amin, nakikilala ako pag ito yung suot ko. By the way, proudly Pinoy itong brand na to, Aussie Racing by Sir Zandro Fajardo of Cebu. Bukod sa relatively affordable siya kumpara sa ibang brands, maganda din yung quality nito. Yung alam mong protektado ka. Saka syempre nakakadagdag forma or yung overall looks natin bilang rider. Saka isa rin sa kagandahan nito, napapasukan siya ng hangin so hindi siya ganun kainit kung tumatakbo na tayo. Now, yung isang produkto naman ng Aussie Racing, isa rin sa na-realize ko lately lang na ganun pala siya malaking bagay pag nagmumotor tayo. Yun eh yung belt bag. Bale, ito yung tinutukoy ko, belt bag ng Aussie Racing. So yun nga, lately ko lang na-realize kung gaano siya kalaking bagay pagdating sa pagmumotor. I know makaka-relate yung maraming nagra-ride or nagmumotor dito. Ang hirap kasi pag nagmumotor tayo, meron tayong dala-dalang wallet, cellphone, at napakahirap kunin sa mga bulsa natin kapag naka-gloves na tayo. Kung meron kang belt bag na katulad nito, madali na lang para sa'yo para kunin yung mga bagay-bagay kasi dito mo na siya ilalagay. Maliit na bagay lang kung tutuusin, pero pagdating sa pagmumotor, I know makaka-relate kayo. Saka yun nga, waterproof to. So, kung umuulan, wala akong problema. Now, since na-mention ko yung gloves, ito yung glove na gamit ko. Typical na glove lang. May isang feature siya na talagang maa-appreciate mo kung nagmumotor ka din. Yun eh, nagagamit ko yung touchscreen ng cellphone ko o kaya na yung touchscreen ng action camera ko kahit hindi ko na siya tanggalin. I know hindi bagong feature yon kasi may mga ibang gloves ganun din. Pero based on my experience, may nabili akong gloves dati, mas mahal pa dito. Ganun din, may feature siya na nagre-respond yung touchscreen ko. Pero after ng ilang gamit ko, ilang buwan na gamit ko, tapos ilang laba, hindi na siya gumagana. Ito, so far, kahit mahigit isang taon ko na itong gamit, gumagana pa rin yung touchscreen ng cellphone ko. So makikita nyo, napaka-responsive niya. Parang hindi ka naka-gloves kasi yung ibang rider, yung ibang kasamang rider ko, nakikita ko, binubutasan tong part na to para lang mag-respond yung touchscreen ng cellphones nila. So around 500 pesos ko lang to nabili, Rock Bros yung brand. Pinakahuling ibabahagi ko, technically hindi siya riding gear. Pero ang laking tulong nito sa akin, lalong-lalo na pagdating sa long ride. Bale, ang tinutukoy ko ito, tumbler. Quench ang brand. Meron kasi akong di magandang experience dati nung nag-long ride kami ng Mindanao. Muntik nang masira yung mga gamit ng kaibigan ko. Nagdala ako ng mainit na tubig. Nilagay ko sa thermos. Thermos pa tawag doon. Nilagay ko sa U-box ng kaibigan ko. Sa motor niya, yung NMAX. Kasi yung motor ko puno na. Now, halfway pa lang ng biyahe, nag-leak na yung tubig sa loob. Buti na lang hindi talaga naapektuhan yung mga electronics ng kaibigan ko doon sa mismong motor niya or doon sa mismong U-box niya. So itong tumbler na to, tested ko na, hindi siya nagli-leak. Walang leak, walang problema. Mainit man, malamig, walang problema kasi insulated siya. Saka preference ko lang bilang rider, pagdating sa mga long ride, hindi ako basta-bastang kakain. Mas importante sa akin yung hydration. Alam naman natin yan, importante yung hydration. Kapag dehydrated tayo, maaari tayong mag-collapse o kaya yung feeling na pagod, isa yun sa mga sinyales na baka dehydrated na tayo. Saka kung meron akong madaan ng source ng tubig, kunwari kung makain ako, merong dispenser sa kinakainan ko, makakahingi ako doon, makakatipid ako. At the same time, yun nga yung sinabi ko kanina, insulated to, yung mainit na tubig, hindi basta-bastang lalamig. Di kagaya ng nangyari sa KathNiel.
JCutMoto.